Dahil ngayong Marso nga, mga ka-MB, hindi lang init ng panahon ang dapat nating bantayan. Pati ako. Chos! <laughs> Baka sa akin mag-umpisa ang forest fire.
Sir.
<laughs> Kundi pati init na maaaring magdulot ng kapahamakan. Tamang kaalaman para iwas sunog, yan ang ating alamin sa Anong Ganap. Ang buwan ng Marso ay ginugunita bilang Fire Prevention Month dito sa Pilipinas. Isang perpektong panahon upang talakayin at itaas ang kamalayan tungkol sa mga sanhi at panganib ng sunog. Ang Fire Prevention Month campaign, ayon sa panukala, ay nagtataguyod ng safety consciousness sa ating mga tao sa bawat araw ng taon bilang isang positibong preventive approach sa isang problema na maaaring malutas sa pamamagitan ng higit na pag-iingat, pagbabantay, kahinahunan, paggamit ng common sense at paggalang sa batas. Ayon sa State Weather Bureau ng PAGASA, ang temperatura at halumigmig sa buwan ng Marso ay nagsisimula ng umabot sa mas mataas na antas, kasama ang mainit at tuyong panahon na nagdudulot ng pagtaas ng mga naiulat na kaso ng sunog sa buong bansa. Ang Marso ay isa sa mga pinakamainit na buwan ng taon at ito ang tanda ng pagsisimula ng panahon ng tag-init sa Pilipinas. Ito rin ang buwan na may isa sa mga pinakanakakaalarmang insidente ng sunog sa bansa. Batay yan sa datos ng Bureau of Fire Protection o BFP. Sa ating paggunita sa kampanya at adbokasiyang ito, dapat tayong maging mapagmatyag at maging mas gising at may sapat na kaalaman tungkol sa pag-iwas sa sunog upang mapanatiling ligtas ang ating sarili at ating pamilya. Kaya naman ngayong umaga, ating makakasama ang Fire Superintendent 1 at Public Information Officer ng Baguio City Fire Station, si Sir Lloyd Ashley Furigay.
Ayan, ang Fire Prevention Month ngayong Marso nga, Miss Bea at mga ka-MB, no?
True. Mainit-init na talaga ang panahon. Actually, I can feel it even last night, no? Hindi ako makatulog kasi sobrang init talaga.
Oo. Yes.
And we are happy na nandito rin si Sir Ashley Furigay, ang PIO din ng BFP Baguio, no?
Ng Baguio.
Para pag-usapan yung init na dala-dala ko ngayong buwan ng Marso.
<laughs> Oo ba? Ikaw ba? Hindi yung talagang in general.
Hindi, hindi in general.
Ikaw talaga, specifically ikaw.
Ako talaga ito. Oo. Sir, kamusta po kayo?
Wow. Oo, kamusta po ang morning natin, sir?
Hello, good morning po sa ating lahat. Ako po si Senior Fire Officer 1 Lloyd Ashley Furigay ng Baguio City Fire Station, ang Public Information Officer. Isang ligtas na araw po sa ating lahat and then sa ating mga listeners dito sa ating show.
Yes, and viewers.
And viewers, yes.
Yes, oo. Sir, meron po tayong tema ngayong Fire Prevention Month natin, which is pag-iwas ng sunog, hindi ka nag-iisa.
Yes, so yan po ang theme natin ngayon ng Fire Prevention Month. So andito po ang Bureau of Fire Protection para turuan po tayo paano ma-prevent ang mga fire, paano mangyari. And then andito rin kami para magturo kung paano ba natin sila iso-suppress during pag nagkaroon po ng mga sunog. Mas maganda kasing maapula natin ang sunog habang maliit pa to para hindi na kumalat. And yun nga po, nagka-conduct din tayo ng mga fire safety seminar and fire training sa ating mga barangay and sa ating mga business establishments para po maturuan natin sila kung paano ma-prevent ang fire at paano po labanan ng apoy.
Oh, sir, paano po, dito po sa BFP, paano po tayo nag spread ng awareness sa publiko when it comes regarding po dito?
Yes. So, yun nga po nasabi ko kanina, nagka-conduct tayo ng mga fire safety seminars. So, sa mga schools natin, sa mga barangays natin, and then sa mga establishments natin. And then yun po, nagka-conduct din kami ng station visit sa aming istasyon, lalong-lalo na po sa mga little kids natin, yung mga kindergarten, grade 1 to 4, para po habang maliit pa lang sila is maturuan na natin sila ng fire safety at maituro na rin natin sa magulang ang mga fire safety tips at ang mga dapat ituro sa mga anak upang maiwasan natin ang mga destructive fires.
Eto yung mga nagbi-visit sa mga schools din.
Yes po.
Schools, yes, actually.
O kasi nakikita ko din yan sa maraming mga sa FYP ko minsan. Lalo na pag March talaga, pumupunta sila ng mga school tapos yung bumubugang apoy na anong tawag mo to, yung tangke.
Bumubuga. Oo, actually, tangke.
Yung LPG po.
Oo, tapos biglang wini-wishy-washy nilang ganon.
Tapos, oo, gusto ko nga yung na-experience minsan, Miss Bea, no?
Oo, try po natin dito minsan, sir.
Yes, sir.
<laughs> Just, oo.
<laughs> Oo, dito mismo, no?
So, kailangan lang kasi natin magbigay ng request letter, sir.
<laughs> Oo. Oo.
Oh.
Address natin sa aming City Fire Marshal, si Fire Superintendent Marisol Hernandez Oliver, para po mapagbigyan namin ang request niyo, sir.
Ay, gawin natin yan minsan.
Ay, gawin natin yun minsan dito para maging aware tayo, oo din.
Oo, para makita din natin. Exactly.
Tama po kasi ang fire safety is everyone's concern po yan. Tama
Tama yan.
Yes.
po.
At kailangan ma-spread ng mabuti. Ano, sir?
Yes, sir. At nagpapasalamat nga kami, sir, at we in-invite niyo po ang Bureau of Fire Protection Baguio City dito sa programa niyo upang makapagbigay ng mga paalala at safety tips at awareness na rin sa ating mga viewers and mga nanonood.
Pag-umpisa po kasi nitong taon, sir, ano, eh, napaka-alarming ng pagtaas ng kaso ng sunog.
Kaso,
Ano po yung action plan natin regarding po dito sa pag-akyat ng sunog or pag-akyat ng bilang ng sunog dito sa syudad?
Yes, so discuss ko muna, no. Nung 2024, from January to February, may naitala tayo na 21 fire incidents. So ngayong 2025, January to February, meron po tayong naitalang 10. So may nakita po tayong pagbaba. So yun nga po ang mandato namin is nagtuturo tayo sa mga schools kung paano ba natin mape-prevent sa community natin ang mga destructive fire. And then yun nga po, ginagamit natin ang social media platform natin, ma'am, para po magbigay tayo ng mga safety tips at mapanood. Kaya nga po paki-follow ang Baguio City Fire Station BFP CAR Baguio City FS na Facebook page namin para po sa mga fire safety tips at i-share na rin po natin para makita rin po ng mga kapamilya and kabarangay natin.
Kasi very active ang page ng BFP.
Oo. BFP, no?
Yes.
Oo.
In fairness, lagi kong nakikita yung mga post nila. Doon nga rin ako nagkakaroon ng ideya, ano, minsan kung ano dapat yung malaman at ilabas natin para malaman din ng publiko.
Oo.
Pero mas mabuti na lamang na nandito si Sir.
Totoo din.
Yes. And then, yes po.
Oo, para siya mismo yung magsabi.
Ngayong month ng March, ito po ang Fire Prevention Month natin. May mga activities po kaming gaganapin. Yun nga po, magka-conduct pa rin kami ng mga lectures and seminars sa mga school natin para maturuan yung mga estudyante natin, mga kabataan natin. And we have our Fire Square Roadshow sa March 31, wherein dito po mabibigyan sila ng mga tips, fire safety tips, and matuturuan natin sila kung paano ba magpatay ng apoy. Ang target po namin dito is yung mga middle school at saka high school po.
Yes po.
Para at least may mabigyan natin sila ng knowledge and a fun and in entertaining way. So kita-kita po tayo sa March 31 sa SM. Mga around 10 mag-start na po kami para sa This is open to all.
Wow, ayan.
Kahit sa maliliit and parents, pinapapasok po namin.
Ay.
Pwede po ang walk-ins doon.
Ayun, perfect.
Yun.
So may mga pupunta din galing dito.
Perfect.
Yeah.
Marami eh.
<laughs> Marami,
Yes. <laughs> Yes.
<laughs> Oh, sir, since wala naman tayong fire extinguisher talaga dito, pero may nagtatanong kasi, paano daw ba dapat talaga ang tamang paggamit ng
oo.
Yun, tama.
fire extinguisher? Binabato ba yan sa Diyos? <laughs> Yung takot na takot ka sa apoy, no, bigla mo na lang binato. Oo.
Oo.
Okay, so pag may nakita tayong sunog, tandaan natin na ang fire extinguisher natin kasi is ginagamit natin sa small fires. Oh. So paano ba natin ma-determine yung small fire? Siguro yung apoy, yung apoy <laughs> is mga kasing tangkad ko.
Kandila po? Ay, okay.
Is pwede pang natin ma-consider na small fire yun.
Ah, small.
Ah, so yun pwede pa pong gamitan ng fire
Gamitan.
Gamitan ng fire extinguisher.
extinguisher.
So gagamitin natin ang fire extinguisher. Tandaanan po natin ang 10 pounds fire extinguisher natin is kayang pumatay ng small fires and tumatagal po siya ng mga 10 seconds. So tandaanan po natin ang acronym na PASS.
Pass.
PASS, P-A-S-S.
PASS. PASS.
Opo.
Okay. So una-una po, i-grab po natin yung fire extinguisher natin. So ang pagbuhat lang natin dun is hindi po nakaganon, hindi po nakaganyan. Hawak lang po sa dominant hand natin, dun sa may handle niya. Then letter P, tandaan po natin letter P, pull the pin. May pin po kasi yun, kailangan tanggalin. So iti-twist mo po yun, sabay ipupull. So pag pinull mo po yung pin, letter A, aim the nozzle. So yung dulo ng fire extinguisher, ang hahawak dapat dun is yung non-dominant hand natin, yung sa may nozzle niya. Opo. And aim natin at the base of fire. So wag mong itututok sa flame, sa mismo kung saan nanggagaling yung apoy. Doon po natin itututok. And then, bago natin ibuga, i-consider nyo na dapat nandun tayo sa exit. Yung nasa likod po natin is yung exit natin.
Oh, yes.
Okay? Kasi may tendency po yan na pwedeng lumakas yung apoy. So pag lumakas yung apoy, at least makakaalis po tayo kaagad.
Yes po.
And pag nandun naman po tayo sa open field, consider din natin yung wind direction. Paano po pag yung wind is papunta sa atin, ikutan po natin yun.
Oo.
Kasi pag binuga po natin yung fire extinguisher, maaari pong bumalik sa atin yung chemicals.
Babalik.
So nasa na tayo? Letter A, no? Na-aim na natin.
Yes po.
Then letter S, squeeze the operating lever. Yung lever niya po.
Nasa dominant.
Opo, yung dominant hand po dapat ang mag-i-squeeze. And then, sweep po natin side to side motion. Dahan-dahan lang po. Huwag masyadong mabilis. Hindi po natin mapatay. Tapos tandaan po natin ang distance natin sa nasusunog dapat is 6 to 8 feet away. Or
6 to 8
8 feet.
yes, or 2 to 3 meters po.
away.
Tapos dahan-dahan po tayong lumapit until we fully extinguish the fire.
Ayon. So natutunan na natin,
Yun.
Yun.
PASS.
Pass, okay.
Yes. Pa.
P, pull the pin.
Pin.
A, aim
A.
A, aim the nozzle.
the nozzle.
Yes.
Yes.
S.
S, squeeze.
Squeeze the
Squeeze.
Oo, and
Tapos,
operating.
then sweep.
another S.
Sweep side
Sweep.
Sweep from left
to side.
Side.
to right.
Side to side.
Tapos kailangang
Yan.
Oo.
mahinahon lang.
<laughs>
Tapos dapat 6 to 8 feet away from the fire habang lumiliit yung apoy, papalapit ka ng
Oo.
Palapit ng papalapit.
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 Yes.
At hindi po ini-aim yung hindi, o yung
Yung flame.
Yung flame.
flame.
Sa base of fire.
Dapat yung base ng fire.
Fire. Yes po.
Ayun.
Sir, may tanong na rin po ako since nandito kayo, no?
Yes, sir.
Kasi nga po, may mga tao talaga na paminsan-minsan eh hindi nag-iisip.
Oh.
Ngayon, may fire alarm, 'di ba?
<laughs>
Yes po.
Bigla po nila yung pinipindot.
Inano po yung pinipindot.
Meron po bang karampatan na parusa yun?
Mga false alarm po, meron na bang cases?
Yes po. Pag ganun kasi, di ba pag na-pull po yung alarm, may makakukuhan tayo, anong tawag dito?
Ang lakas ng sound. Oo.
Makukuha yung attention natin. Alam natin na may emergency.
Yes po.
So yung fire alarm natin, hindi lang po ginagamit yun sa during fire, ginagamit din natin yun during earthquake. So dapat po hindi talaga pinaglalaroan yun kasi pag ginamit po yun is ma-alarm tayo na mayroong emergency.
Aha.
Yun. So dapat hindi po.
So, maaari po sila makulong, no?
Depende po sa extent <laughs> ng ginawa nila.
Ah, opo.
So lalong-lalo na pag sa school, syempre may karampatang kwan po yan na penalty sa school.
Ay, opo.
Opo.
Ikukan nila yung tao. Opo.
Tama.
Sir, may tanong din po ako regarding din po dito sa mga, ngayon pong Fire Prevention Month, meron na rin po ba tayong kaso na may mga false alarm, ganun po? Na,
So far wala naman po, no. So luckily ngayong first quarter natin, nakita natin na marunong na yung mga tao na mag-apula ng apoy kasi mostly nung mga narespondehan namin is napapatay na po nila yung pagdating namin is naapulan na po nila.
Fire out na kaagad.
So nakikita natin na yung community natin is nagiging aware and alam na rin nila kung paano patayin yung apoy habang maliit pa lang. Kasi nga po ang mandato ng BFP is to prevent fire and masuppress namin siya habang maliit pa lang po.
Yun. Prevention is better
Better than
it's better than
than cure.
cure. Yun po.
Oo.
cure.
So yun po ang ginagawa talaga natin is kaya tayo nagka-conduct ng seminars, nagka-conduct tayo ng fire safety inspection sa mga establishment natin is para ma-check natin yung fire capability ng ating barangay and ng isang establishment.
Mm.
And then yun po, para ma-check din natin yung mga firefighting equipments ng ating mga establishment kaya tayo nagka-conduct ng fire safety inspection. At yun nga po, fire exit natin, kailangan hindi po yan nabablock, laging open po.
Open dapat yan.
And then wala.
Pero marami po ako napapansin. Minsan mga fire exit, nakalock.
Yes, sir. Sir,
Oo.
Oo din.
Sa ibang establishment, no?
Oo.
Naku kayo.
ang alam ko po kasi dyan, sir, one way out lang po talaga yun. Kung nandun ka po sa loob, hindi na po nabubuksan sa labas yun.
Oh.
Yun po, ganun po ang nangyayari. Kasi kailangan din nakalock, hindi mabuksan sa labas para po hindi sila mapasukan ng mga ibang tao o
Magnanakaw.
Opo.
ibang tao.
Pero hindi po ako umakyat para nalaman ko nakalock.
<laughs>
Galing po ako sa loob.
Oo.
Oo.
<laughs> Baka mamaya isip.
Pero sir, opo.
Opo. So yun nga po yung mga chine-check din natin, sir, para po masigurado natin na nabubuksan yung mga fire exit po nila.
Paano naman?
Exactly.
Paano yun, sir, yung mga ano po, mga bahay po na walang fire extinguisher? Ano po yung number one key na iisipin nila or gagawin nila kapag meron na po tayong mga nabuong small fires o mga incidents po na biglang umapoy po yung gasol, ganun po.
Yes po, magandang tanong yan, Miss Angel.
Opo.
So yun po, ma'am, pwede po nilang gamitin yung mga tubig. So for example, sa kalan po natin, napabayaan natin niluluto yan. So kung alam po tayo ng basahan, no? Tapos basahin natin ng konti, pigain natin, pwede natin pang cover yun para mapatay po yung sunog na nanggagaling sa kalan. And yung others naman po is pwede natin gamitin yung mga hose natin sa bahay. Habang maliit pa nga lang po, mas maganda maapula po natin yung apoy. And then yun nga po, wag na nilang kalimutan na itawag sa emergency hotline number natin na 911.
Yes.
1.
So yan, 911 po.
Tama.
Libre po ang tawag dyan. At madedirect po kaagad sa ating command center and then they will inform din yung fire station natin.
Yes.
Yes.
Somebody call
1. 911.
11.
911.
Wow, kumakanta talaga si sir.
On the dance floor.
<laughs> Oo, di ba?
<laughs> Oo.
Kahit ano to, pwede mong tumawag kahit ano SIM.
Regarding po dito sa question ni Miss Angge, pwede rin po bang kahit sa mga household lang eh magkaroon ng sarili nilang fire extinguisher?
Ayun, ini-encourage din po namin na bumili ng fire extinguishers at saka mga tawag dito yung mga smoke alarm para at least ma-detect natin.
Mm.
Sabi nga nila, mag-invest tayo sa safety.
Yes.
So yan yung mga fire extinguishers natin, smoke detector and emergency light. Yan po yung mga safety features ng ating mga bahay. Ano pong gamit ng smoke alarm natin? Madedetect niya kung meron pong sunog. At least pag nakatulog po tayo, magtutunog po yung alarm, magigising tayo, maaalarma tayo.
Mm. Maloka ka na lang, umagang-umaga nagluluto sila ng tuyo.
<laughs>
Di ba mausok yun?
Oo, grabe.
Oo, biglang nag-fire alarm tapos na may shower.
<laughs> Shower. Hindi naman. Mga malay mo naman pagluluto.
May kwan naman tayo dyan, sir. Alternative tayo yung mga heat detectors pag nasa kitchen.
Ay, okay.
Baka magluto ka lang ng ano no,
Yes, opo. Pero mas
Oo.
noodles.
importante kasi nilalagay natin yung smoke alarm sa mga kwarto natin. Kasi minsan,
Ah.
Kwarto.
nakakaligtaan natin, nag-overcharging tayo. Yung mga yan, yung
Yes, totoo po.
Totoo po.
mga bagay na yan. Yan po, tinuturuan din po natin. And then yun po, kailangan din po natin ipacheck lagi regularly yung ating mga electrical system sa bahay.
Mm.
Lalo na pag nakapansin natin yung ilaw natin is parang nagbi-bling bling Ng patay sindi, patay sindi, ganun.
Yes.
Kaya ibig sabihin po, kailangan na pong ipacheck yung electrical system kasi maaring may nagkakaroon ng electrical arcing or nagkakaroon po ng loose yung mga wires natin. So, hindi naman siya agad-agad magkakasunog, pero in time kasi iinit ng iinit yun. So, maaaring pagmulan po ng sunog natin.
Yes.
And last year nga po, naitala natin na ang maraming incident ng fire natin is through our electrical system. Tandanan po natin na naluluma po ang ating mga electrical system sa kabayan. Pwede pong mag-brittle yung mga wires natin or pwedeng kinagat yan ng mga insects or rat na expose po yung wire. Yan po ang pwedeng pagmulan ng sunog. Yan po ang mga tinuturo natin during fire safety seminar and lectures po natin.
Tapos ang malala pa nga dyan, kasi umaalis ka na nga ng bahay, nakasaksak pa rin yung wifi.
Oo.
Lalo na yung sa wifi talaga.
Wifi talagang hindi kasi
Opo.
Oo, hindi inaalis talaga yan.
inaalis na naman talaga.
So napakaganda no, na ganito yung mga natututunan natin.
Oo.
And I think kulang itong oras natin para malaman pa kung ano yung tinuturo sa mga seminars ng BFP.
Yes.
Ngayon sir, imbitahan po muli natin ang publiko na dumalo dito sa darating po na event ninyo sa March 31.
Yes, iniimbitahan po namin lahat na dumalo po sa ating Fire Square Roadshow na gaganapin po sa SM. So we invite everyone, kahit walk-in po, tinatanggap namin. Lalong-lalo na po yung mga bata and parents para po maturuan natin sila ng mga fire safety. And in the future po makita nila ang trabaho po ng bombero. Malay mo, maging masama po sila sa pagiging bombero.
At
Sen, <laughs> sige po.
Ayan. <chuckles> Message naman po.
sir, ano po ang ating message sa publiko at sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon?
So yun po, tandanan po natin na March na po ngayon, medyo umiinit na po ang panahon, labi nga po sa ating mga news. At maging alisto po tayo sa ating kapaligiran. Tandanan po natin yung mga fire safety tips na naituro po natin. Isa pa nga po is tanggalin natin yung mga saksakan natin paglalabas ng bahay. Turuan natin yung mga anak natin na wag maglaro ng lighters and matchsticks kasi ito po yung mga isang pinagmumulan ng apoy. And yung pagluluto po natin na pinapabayaan, lalong-lalo na po pag nagluluto tayo sa mga kahoy, pinapabayaan na natin. Ito rin po yung mga nagiging sanhi ng sunog natin. And ini-invite po namin kayo na mag-request lang po sa office namin. I-address nyo na lang po sa City Fire Marshal namin na si Fire Superintendent Marisol Hernandez Odeber para po sa mga fire safety tips at fire seminars. And yun nga po, may kinakandak din pala kaming community fire auxiliary group wherein nagta-train kami ng mga barangay para maturuan sila ang ano, just in case of fire and other emergencies kung ano pong gagawin nila. I think dito po sa Balakbak natin is nag-conduct na po tayo ng, dito sa Barangay Santo Tomas proper natin is nag-conduct na po tayo ng Community Fire Auxiliary Group natin nung last year. Kaya ready ready po ang Barangay Santo Tomas proper Balakbak.
Ayun naman pala.
Ayun naman, nakakatawa. Alam mo bang pangarap ko dati maging bombero nung bata pa lang ako?
Really ba? O anong nangyari?
Oo. Eh syempre, hindi natuloy. Nandito ako ngayon eh.
<laughs> Nandito, oo nga, sayang.
<laughs> Oo. Pero meron po kaming, baka naman na minsan eh, maaari po kaming mag-imbita ng mga bombero po natin para sa ating Oh My Job, di ba? Para mas makilala natin ang trabaho ng isang fire personnel.
Oo. Oo, tapos alamin natin yung hindi lang yung Nakikita natin sa ano na tuwing may sunog, aalamin din natin yung likod.
Oo. Yes. Behind.
Oo, behind.
Nag-open house po ba kayo dito sa BFP?
Pwede sir, pwede po Miss Bea, basta po mag-request, mag-conduct lang tayo ng, magbigay lang po tayo ng request ng letter para po makita rin ng mga mamamayan namin.
Ng letter.
This is a good chance din na makita nila na hindi lang naman sa firefighting ang trabaho ng bombero, more on prevention po tayo and information drive sa ating mga barangays.
At
Yeah.
Diba?
yun nga ang ating gagawin sa mga susunod na araw. Naku, abangan kung ano pa nga ba ang ginagawang iba pa ng mga fire prevention personnel.
Prevention personnel. Mga BFPs natin dito
Ah, di ba?
Yes.
sa Baguio.
Oo. BFPs, tama yan. Sir, maraming maraming salamat po muli sa pagtanggap ng aming imbitasyon
Thank you so much po. Yes po.
Apo.
At pag-share po ng information, especially ngayon, Fire Prevention Month ngayon.
upang oo. Yes.
So,
At baka may nais po kayong batiin, sir.
Binabati ko po pala po ang aming regional director, si Fire Senior Superintendent Robert Makatangay Pasi, sir, and ang aming City Fire Marshal ng Baguio City Fire Station, Fire Superintendent Marisol Hernandez Oliver, at ang ating mga viewers. Tandaan niyo po, dial lang po tayo ng 911 kung may nakita po tayong sunog and other emergencies, at kami nagpapasalamat na nabigyan kami ng oras at pagkakataon para makapagbigay at mabigyan natin ng fire safety tips at mga awareness ang ating mga viewers and ating mga citizens. Maraming salamat po.
ayan. Thank you so much po.
Maraming salamat po muli. SFO1 Lloyd Ashley Furigay.